Hello mga ka-Soundworks. So ito na po ang amplifier na pinalitan natin ng power supply. So isa-sound check na po natin siya mga ka-Soundworks. So ito po ang ginawa natin mga ka-Soundworks. Ah, ito yung pinalitan natin ng power supply. Ah, yung dating ganito na maliit. So ito pinalitan natin ng mas malaki. Bali supply po ito ng E V seven three seven. Ito, sobrang liit kasi nito. Mas malaki pa ang supply ng Concert five oh two. So may nag-comment doon sa unang post natin regarding dito sa ito, itong ginawa natin na ganito. Na kasi nagbawas kasi tayo ng voltage. Bali, ang original kasi na voltage nitong power supply ng seven three seven is fifty-five volts. So ngayon nag-adjust po tayo, bali nagbawas po tayo dito ng output. Kasi po, pag hindi tayo nagbawas, nasa sixty-three volts lang po itong apat na kapasitor. So magkakaproblema po tayo dito. Ah, kaya yun, ah, binawasan na lang po natin. So ang sa original na original nito na forty-six volts ay ito, ginawa ko na lang siya na forty-eight. So kunting adjustment lang po yun kaysa magpalit po tayo ng apat na capacitors. So tapos hindi na rin po tayo gumalaw sa biasing kasi nga po, ah, kunting voltage lang naman po ang in-increase natin. So yun po, ah, gaya nung may nag-comment din po na useless daw po na nag-change tayo ng mas malaking power supply pero nagbawas tayo ng voltage. So, hindi po ito useless kasi po kung titingnan ninyo, hindi hamak po na mas malaki ang amperahe nito kahit nagbawas pa po tayo ng voltage. Kasi tingnan mo naman ito, compare dito. So, nagbawas tayo ng voltage pero mas hindi, hindi bumaba doon sa original na voltage. Kasi ang voltage nito is forty-six volts. So ngayon, ginawa na nga natin siyang forty-eight. So kahit nagawin pa natin na forty-six, balik natin sa original na voltage. So mas malaki pa rin po ito. Ito, kaysa dito. So ang importante kasi po sa isang amplifier ay ang mataas na amperahe. So yun po, uh, sana po naliwanagan yung nag-comment na yun. So ito po, pakinggan po natin ang tunog nito. So ito, bali napatunog ko na po ito kanina. So Ah, na-impress po ako sa performance. Napakaganda po. Gumanda po lalo ang performance itong amplifier na ito. Kasi nung hindi pa natin na-change, so na-testing ko na po siya. Ah, malakas din naman. So kulang lang po sa tulak. Kasi nga po, yun, napakaliit ng kanyang power supply. So, ah, ito mga ka-Soundworks, ah, pag magka-budget daw po ang may-ari nito, so ito po ang isusunod namin na kumpletuhin itong kanyang output transistors ito. So for the meantime, ah, dito na muna kami nag-una na nag-upgrade dito sa kanyang power supply. So, ah, maybe in a month, ah, siguro makukumpleto na itong output transistor. So pag-ipunan pa daw na, pag-ipunan pa daw niya po. So pakinggan po natin saglit ang tunog po ng amplifier na ito po. So ito na po mga ka-Soundworks, bali ang dala po ng ating amplifier ay dalawang M C B na seven hundred watts at saka dalawang mid na seven hundred watts din po at saka dalawang tweeter. So ang dalhin po ng kabilang channel ay ang high at saka ang mid at saka low po itong sa kabilang channel. Yan po ang kanyang tunog sa mid at saka high frequency po na speakers. Ito naman po ang sa sub.
Powered by, powered by Black Hawk Electronics.
D J, D J, Elmir, Elmir Remix. Alopok eh.